Hindi pa man nagsisimula ang kanyang ikalawang termino sa January twenty twenty-five, pinaplano na ni U S President-elect Donald Trump ang pagpapadeport sa mga illegal migrant dyan sa Amerika. Anya, magdedeklara siya ng national emergency at gagamitin ng U S military para ito'y maipatupad. Batay po sa datos ng U S Homeland Security na nakalap naman ng G M A Integrated News Research, ikalima ang Pilipinas sa mga bansang mayroong pinakamaraming unauthorized immigrants sa Amerika na nasa tatlong daang libo. Dahil dito, hinihikayat po ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, ang mga Pinoy na illegal na naninirahan sa Amerika umalis na ngayon. Ngayon pa lamang. Dahil sa oras na ma-deport po kayo, eh malaki ang tsansa na hindi na kayo kailanman makababalik sa Amerika.
Ang advice namin sa mga ating mga kababayan na kung talagang wala kayong chance to get a status habang nandito kayo sa Amerika, umuwi na muna kayo at you have a